Hello mga kaidol, magandang hapon po mga kaidol. Nandito po kami ngayon sa location po na kung saan makikita-kita po ang Team 44 po. Dito po kami madalas nakikita po. Sa ngayon mga kaidol, kami pa lang pong tatlo nila Brando at saka Dante po ang nauna dito sa lugar kung saan magkikita po kami. Wala pa po dito sila Kuya 44 at saka si Rafael at Dave at Suabe po. Hinihintay pa po namin at saka mga kaidol, hindi ko po nakontak si Kuya George kahapon po kung makasabay ba siya sa pag-explore namin. Pero sana Kuya George, next time makasabay ka na po sa pag-explore namin kaya para buo po ang ating team po at mag-ingat ka palagi dyan Kuya George. Sa ngayon mga kaidol, nandito na po kami sa location po kung saan po nakuha namin si Jackie kahapon. Mga kaidol, pasensya na po kayo at kagabi po naisama ko si Jackie sa bahay pero tulad po ng naisip ko po, may naisip po ako na idea po na baka hindi safe na nandun si Jackie sa bahay namin dahil tulad ng sinasabi po nila na kung saan po yung anting-anting po ayun ang sinusunod ng abyan ni Commander Luz. So kung nandun kay Jackie yung anting-anting po ni Commander Luz na sinusunod ng abyan, baka sumunod din yung abyan ni Commander Luz doon kay Jackie at malaman ng abyan kung saan ang bahay ko, kay Commander Luz, kung saan ang bahay namin lahat. Kaya mga ka-idol, nilipat muna namin si Jackie sa ibang lugar po. Kagabi dinala namin siya doon sa bahay ni Brando dahil sinundo nga siya ni Kuya 44. At nakapunta rin siya sa bahay ko pero yun nga, sa pagbili ko ng ulam kagabi, sinabihan na ako nila kuya na sunduin nila dahil hindi nga po safe na kasama ko si Jackie sa ngayon dahil nga po dala niya yung anting-anting ni Commander Luz. Tsaka tama po yung naisip rin po namin na baka hindi safe kaya po si Jackie po ay nilagay muna namin sa safe na lugar at wala po sa mga bahay namin na sa wala, nilipat muna namin siya sa isang lugar na kung saan na hindi namin siya kasama o hindi niya makakasama ang isa sa amin. Kaya mga ka-idol, dahil naisip ko rin po na kung talaga na susundan yun ng abyan ang anting-anting kung sinong susundan yun ng abyan ay yung anting-anting kung sino ang naghawak nun, eh na kay Jackie po baka yung abyan po ay susunod din kay Jackie. So hindi namin makikita siya kaya talagang nag-ingat lang po kami. So mga ka-idol, sa ngayon po, iniwan lang po muna namin doon si Jackie sa patag po at safe po siya. Sa ngayon po mga ka-idol, Hinihintay po namin ngayon sila Kuya 44 at saka si Suabe, si Rafael at saka si parang mga ka-idol, parang may narinig akong tao. May narinig po akong tao mga ka-idol ah. Ayun na nga mga ka-idol ah. Sa ngayon po kasama ko po ngayon si Brando at saka si Dante po mga ka-idol ah. Hinihintay lang po namin ngayon si Kuya 44 po kung makarating na ba sila dito sa location kung saan namin magkikita-kita kami, pero mga ka-idol. Uy, Dante, parang may narinig akong tao doon.
Ha? Ano ang ibig sabihin?
Parang may tao doon sa unahan oh. May nakita akong sombrero oh.
Ay, ito?
Oh.
Tara. Wala ba tayong damit?
Wala, hindi ko napansin na sombrero lang yung nakita ko doon.
Tara, tara.
Tara, tara.
Atras, atras.
Tara, tara.
Sana sila. Oh.
Ano ka ba, Dante? Ano sa kabila? Dito nga yung location kung saan magkita-kita tayo. Hindi pa natin alam kung nasaan sila. Ang mga ka-idol, nandito na po kami sa location kung saan po kami nakikita-kita po ng team. Kami pa lang po dito ni Dante Explorer po at saka syempre po ang aking kinakapatid po na si Brando. Sana po pakisupport niyo naman po si Brando po mga ka-idol. Support niyo po yung channel po ng aking kinakapatid po. Sana po mga ka-idol, huwag niyo pong ipagkait po kay Brando na monetize po siya. Tara, tara, tara. Saan na yun? Brando, mag-ingat ka.
Psst, huwag kayo maingay.
Nana ang tawag sa'yo. Nana ang tawag sa kanya. Nana, akala ko nana. Nana pala.
Mga kaidol, nakita po namin si Commander Luz pero mga kaidol, wala pa si Kuya sa sige na 44 dito at saka si Rizwan. Talagang hindi pa sila nakarating sa location na kung saan kami magkita. Mga kaidol, kailangan natin na.
Nakita ko kasi si Brando at si Ligaya na nagsama ko.
Tara, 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 tara. Tago. Sige na. Hinahabol si Brando ni Commander Luz. Sila. Mga idol, kailangan ko muna magmasid. Dahil hindi ko alam kung nasaan.
Mga kaidol. Tara. Si Commander Luz. Diyan. May kasama siyang tao na isa. Pero may sinasabi siyang kamihan mga kaidol. Hindi naman namin nakikita kung saan. Mga kaidol. Kailangan ko kasi may nasaan si Dante at saka si Brad. Mga kaidol, kami lang muna ang kasama ngayon. Dahil wala na. May namin mga na. Sana sila na kuya. Mga kaidol. Patay. Patay. Nakita Si Dante. Si Brando.
Ligaya! Ligaya! Ligaya!
Ligaya! Mag-ingat ka!
Labas! Labas ka rito, Ligaya! Labas! Dito ka!
Nakita pala ako mga kaidol.
Dito ka! Tatago-tago ka eh. Dito ka! Dito ka! Sige! Hindi mo kami kunan. Mag-uusap tayo. Sige. Anong plano nyo?
Huy!
Para wala nang ano, wala nang gulo.
Babago.
Hindi ka ba nagsawa sa ganitong pamumuhay mo? Tingnan mo kami ngayon.
Hindi ako nagsasawa dati. Pero hindi ako makakaganti. Asan si Jack? Ligaya, nasan yung dila si Jack?
Wala sa akin si Jackie.
Wala.
Napakasinungaling.
Hindi alam.
Hindi ko kasama si Jackie.
Nandun, nasan si Jack?
Uy! Sino ka? Bakit?
Ayoko magtino! Baka nakakalimutan niyo may kasama ko. Ha?
Yun na nga eh. Pinagmalaki mo.
<laughs> Baliw. <laughs>
Baliw! Bugbugin mo! Bugbugin mo! Baliw pala eh! Sige, bugbugin mo yan, si Ligaya!
Sino ba inuutusan mo dyan?
Yung kasama ko nga eh!
Ah!
Oh, ano?
Ah!
Baliw!
Ah! Ah!
Ako naman ah!
Ah! Ah!
Sige!
Ate, dito ka!
Ah!
Dito ka!
Brando!
Dito ka, dito ka!
Sige, si Brando! Bugbugin mo yan silang dalawa!
Oh!
Yan!
Ah!
Ano?
Brando!
Tayo! Tayo! Tayo ka dyan!
Bugbugin mo! Yang tatlo na yan!
Pambihira!
Paglaruan natin!
Tara!
Pati si Dante!
Tara!
Lahat!
Putik!
Paglaruan!
Dante!
Grabe!
Ano? Wala ba akong bala?
Dali dito!
Ate!
Atras! Atras!
Atras, atras, atras!
Wala akong bala! Wala, ah! Wala akong bala! Ah! Wala, ah!
Bihira!
Wala na akong bala!
Kuya, tara!
Idol, bayang, kasama.
Kawawa naman yung sarili ko! Wala nang bala!
Sabi ko na nga ba eh!
Tara, tara!
Sabi ko na nga ba eh!
Ano? Ah!
Kami nila kuya!
Wala na akong bala, no?
Mga kaidol,
Matindi, matindi!
Ah!
sinakal ako.
Ah!
Visit, hindi ko na nga nakikita. Yan ang sinasabi siguro ni.
Kawawa! Ano? Kayang-kaya ko kayong patumbahin nang hindi ako gumagalaw, Dante!
Brando, ingat ka! Marami sila! Meron pa hindi nakikita!
Sige! Saktan nyo! Paglaruan niyo yung mga vlogger na yan!
Ah! Ah! Ah!
Sige! Habulin niyo na, habulin!
Kuya, magsabi ka kayo kuya!
Oh, kasama pa ng mga tao ko, ano?
Tindi!
Ang bihira mga kaidol. Hindi namin nakikita yung kalaban namin.
Kalaban niya.
Visit.
Ah, ano gagawin?
Sakit ang loob ko. Isakal ako.
Papasok ko!
Idol.
Brando!
Paglaruan! Ang sarap-sarap paglaruan!
Brando, tara! Tara!
Taliko tayo!
Wala tayong laban dyan. Hindi natin nakikita yan. Ama. Dito ako.
Sa harap,
Mga ka-idol. Ngayon, dahil sa ginagawa ni Commander Luz,
Silang tatlo!
dito, dito, dito.
Sabay-sabay! Sige, paglaruan mo!
sana makuha ko yung anting-anting na nandoon kay Jackie.
Sabay-sabay sila!
Talagang hihingiin ko yung kay Jackie para may panlaban ako.
Tayo natin kayo. Mga idol. Grabe mga idol.
Tara! Wala tayong...
Ano?
Wala pa sila Kuya Idol 44.
Asa na kayo sila? Dapat malaman nila to. Marami nagsikalat doon mga ano.
Magtago tayo. Magtago tayo, kuya.
Mga alipores ni ano.
Magtago tayo, magtago.
Tara dito, andaan. Masakit ang leeg ko.
Dihado talaga.
Sugatan ako.
Dito lang tayo. Ate, dito tayo.
Dito na, dito na.
Dito na.
Sige, sige, dito lang.
Dito lang tayo.
Mamahinga muna tayo. Dito, dito, Ligaya.
Dito lang ako sa tapat. Kailangan. Talagang malakas ang loob ni Commander Luz dahil meron siyang kasama na hindi nakikita.
Ito lang mga sasabi namin. Mahirap sa sitwasyon dito mga idol. Kahit baril, meron ka pang baril. Kahit ano pang ano mo, mga kagamitan ng ano, pandigmaan, wala. Walang lahat mga idol.
Hindi ang balikat ko.
Walang kapangyarihan.
Hala! Pwisit! Nasugat ako.
Ano yan, ate lang? Si ate na. May tama.
Nasugatan ako mga ka-idol. Kaya pala sobrang hapdi ng balikat ko.
Ate.
Sige ka.
Huwag tayong masyadong maingay dito, ha. Baka mahuli nila tayo dito. Baka may. Huwag kayong maingay.
Delikado yung ano ni Commander Luz. Dahil hindi natin nakikita. Sana makuha natin kay Jackie yung ano niya. Dahil para pag malaman ng abyan niya kung nasaan talagang anting-anting.
Saan?
Siya na yung susundin.
Grabe.
Kailangan makuha ko. Kung sino man sa atin, makuha natin yung anting-anting, mga kaidol.
Sana ibigay sa atin ni Jackie. Kahit isa sa atin na mabigyan niya.
Kailangan mga kaidol, nakita ko yung ano. Kailangan yung anting-anting na kinukuha ni, o binigay ni
Bakit nagsabi ka kanina ng baliw? Tawa.
Para kasing tanga si Commander Luz, tawa ng tawa, wala namang kausap.
Commander Luz.
May mga tauhan si Nana na hindi natin makikita.
Kailangan
Ayun na nga, nakalimutan ko na mayroon pala yung siyang, ano,
meron mapagbigyan ng, kasi ang pagkakaalam ko, binabasa ko doon sa ritual ko, yung maliit na ano ko, libro.
yun na nga mahirap, Brando. Talagang, sana nandito na si Kuya Idol kasi kahit papano makalaban siya dyan.
Yung kapangyarihan pala ng tagulilong, merong anting-anting.
Kahit may baril pa tayo ate, hindi tatablahan si Nana Luz.
Na ang ano pala doon,
Ayun na nga eh.
kung sino makahawak sa anting-anting, doon maaanib, makukontrol niya ang ano, tagulilong na yung abyan na
Nagkatagalan. Nagkalakas si Nana.
Ito yung kailangan natin ngayon.
ano, o gabay na kasama ngayon
Taas ng pataas talaga ang ano ni Nana sa kanyang anting-anting.
ni Commander Luz. So, ito, pag-usapan natin ito. Hindi ako susulo sa ano. Ito pala mangyayari pala.
Ano ka ba, Dante? May naisip ako.
Di, yung anting-anting pala na sino makakuha nun. Kung sino makapaghawak nun, kaya niyang kontrolin yung gabay na kasakasama ngayon ni Commander Luz.
Ayun na nga eh. Kaya nga hindi pwede si Jackie sa bahay ko eh.
Oo. Kaya ito mangyayari. Ito mangyayari. Kailangan makuha natin. Hindi rin natin kunin na ano. Kasi tingnan mo ginawa ko kahapon. Sa pilit, parang pinilit ko na hawakan yung anting-anting niya. Ha? Ano nangyari?
Oh, kaya nga. Yun nga sinasabi ko na hindi.
Oh, patapusin mo na ito. Makukontrol natin ang ano. Maging kakampi natin yun ang abyan na nagbugbog sa atin ngayon. Kung makuha natin yung ano na yun, anting-anting. Kasi yun lang makakontrol sa kanya.
Ayun na nga.
Tiyak na aanib siya sa atin. At yun ang katapusan na ni ano, matuldukan ang kasamaan ni Commander Luz.
Hindi. May naisip din ako, Dante.
Ano?
Hindi kaya binigay ni Commander Luz ang anting-anting niya para pag makuha natin si Jackie, nakakasama yung abyan niya kay Jackie at hindi natin nakikita na kasama pala natin sa bahay yun. Baka siya ang magturo sa atin.
May punto ka rin.
Yung bahay. Baka ituro niya kung saan ang mga bahay natin. Kaya ako kinakabahan habang sinama ko si Jackie kahapon eh. Dahil alam ni Jackie ang bahay, mabuti na lang gabi kami dumating sa bahay. Kaya ngayon, kailangan natin sabihan si Idol na baka.
Nako.
Dahil kung sinong maghawak nun, siya ang magmamay-ari sa abyan, di ba? Hindi alam ng abyan na nandoon kay Jackie ang anting-anting.
O gabay.
O gabay niya. So hindi niya alam.
Isa rin, may punto ka rin.
Once na malaman yun, once na malaman ng abyan na yan, kung nasaan ang totoong anting-anting na sinusunod niya, nandoon kay Jackie.
Oo nga, hindi ko rin naisip niyan. At matutuntun tayo ni Commander Luz.
Matutuntun tayo dahil hindi naman natin nakikita yung abyan na yan.
Ritsugas.
Ayun ang pagkakamali natin. Na dinala natin si Jackie doon sa bahay.
Idol, di ko naisip yun.
Ayun ang inaisip ko kagabi. Kaya nga sinabi ko kang Kuya Idol.
Saan kaya sila ngayon?
Kailangan makita natin si Kuya Idol dahil hindi safe sila Brando doon. Dahil si Jackie nandun sa bahay nila Brando.
Di ba magkasama kayo kanina? Kayo, ako muna dumating dito.
Oo, kuya.
Kasi nagpunta kami doon kanina eh. Nagkasama kami ni Swabe. Sabi ni Swabe, umuna lang ako.
Oh.
Kaya ako na una dito. Buti dumating kayong dalawa, magkasama. Kaya,
Nauna si Brando. Sumunod ako ang pinakahuli na dumating.
oh, saan kayo nagkita?
Dito na.
Ah, dito na. O ako, ganina pa ako dito.
Oh.
Umuna lang ako ng Swabe kay may ginagawa pa si 44. Kaya nag-una ako dito. Umuna ako sa kanila.
Oh. Kaya nga.
So, ano? Gawin natin, tara na.
Tara na.
Tara na, tara na.
Kailangan makita natin si...
Kailangan mapagsabihan natin. Oh, laking sugat mo, Ligaya. O, ano?
Oh, kunin ko na.
Sige na. Commander tayo.
Maliit lang yan.
Ipakita natin, Commander, bilang kahit ngayon lang. Hindi tayo,
Yun ang iniisip ko ngayon.
kahit kamatayan man, hindi tayo matatakot. Kahit ako hindi ako makahinga kanina.
Kailangan makita natin sila Kuya Idol.
Grabe, tara na. Halika na.
Tara.
Sige ate, umuna na kayo ate.
Hindi tayo na masasayang panahon. Halika na.
Tara.
Alin na kasi ano.
So yan mga kaibigan. Pagkaraming mga tauhan si Nanalos na hindi namin makikita. So, ayun mga kaibigan.
Brando, ingat ka.
Tara, Brando. Halika na dito, dali.
Dito, dito, dito. Kailangan ko. Malikot ang mata.
Kailangan ko pa ng mga dahon. Ano yan?